Paano pag walang mga bank account? Ngayon, tuturuan ko kayo mag-withdraw ng mga earnings nyo in social media through e-wallet. Pero dapat meron kayong GCash na fully verified. Kung na-verify na yung GCash nyo, pindutin nyo lang tong GSave. Ayan. Tapos, meron dyan iba't ibang option na mga e-wallet, katulad nitong Uno. Yan yung mga e-wallet na malalaking interest, katulad nitong Maybank. Yan, pwede kayong mamili dyan. Ayan. Tapos, itong CIMB. Yan, malalaki interest niyan. 2.60%. Dito naman ako nagwe-withdraw ng mga earnings ko galing sa pagiging affiliate dito sa TikTok. Ayan. BPI. Sa pag-link naman ng mga e-wallet nyo o yung mga bank account nyo, i-copy nyo lang doon yung account number tapos i-link nyo yung account number doon sa mga social media kung saan kayo kumikita. Kaya sa mga gustong mag-umpisa mag-ipon at tinatamad pumunta sa bangko para magbukas lang ng mga bank account nila, pwedeng pwede sa inyo to. Kung nakatulong ang video na to sa inyo, pwede nyo akong i-follow, i-like at i-share. At huwag nyo din kakalimutan i-follow ako sa mga social media account ko, sa Facebook at sa YouTube. Mahirap pero masaya.